Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Anghel, isang simpleng tao na may simpleng pangarap. Nais kong ibahagi sa inyo ang aking kwento, isang kwento ng pagsisikap, pagkabigo, at tagumpay. Isinilang ako sa isang maliit na baryo sa probinsya ng Bicol. Lumaki ako sa isang simple, ngunit puno ng pagmamahal ang aking pamilya. Ang aking mga magulang ay masisipag na magsasaka. Bata pa lamang ako, natutunan ko ng tumulong sa bukid. Doon ko unang naranasan ang hirap ng buhay, ang init ng araw, ang pagod ng katawan, at ang gutom sa panahong wala kaming ani. Ngunit hindi naging hadlang ang kahirapan sa aking pangarap. Pinilit kong mag-aral ng mabuti, kahit paminsan ay kailangan kong lumakad ng ilang kilometro para makarating sa paaralan. Natuto akong magsumikap, magsakripisyo, at humawak sa pangarap na balang araw, makakaahon din kami sa hirap. Nang makapagtapos ako ng high school, nagdesisyon akong lumuwas ng Maynila upang maghanap ng trabaho. Pumasok ako bilang isang construction worker sa araw at nag-aaral naman sa gabi. Maraming pagsubok ang dumaan, mga pagkakataong gusto ko nang sumuko, mga sandaling nagdududa ako kung tama ba ang landas na aking tinatahak. Ngunit hindi ako bumitaw. Sa sipag, tiyaga at dasal, unti-unting nagbukas ang mga pinto para sa akin. Naging iskolar ako sa isang unibersidad at nakapagtapos ng kursong engineering. Ngayon, isa na akong ganap na inhinyero. Ang dating batang nangangarap lang ay unti-unting natupad ang pangarap, hindi lang para sa sarili ko, kundi para rin sa aking pamilya. Ang kwento ko ay hindi lang tungkol sa akin. Ito ay kwento ng bawat Pilipinong nangangarap, nagsisikap at hindi sumusuko. Sapagkat ang tunay na tagumpay ay hindi lang nasusukat sa yaman, kundi sa bawat hakbang na ating nilalakad tungo sa magandang kinabukasan.